For today's vlog ay nagsige na ko hunahuna kung unsa na pud akong isunod i-content. Gikapoy kog hunahuna. So nahuna-hunaan na ako nga ngano diay ko ang paglungag na lang akong i-content. O diba, baka napay dihay di kabalo pa unsa maglungag. So wa ta binuutay ha, kay ang paglungag jud akong i-content kay basig naa pa dihay mga tao di kabalo molungag. So kaning video kay murag tutorial na ni kay tudluan ta mo kung paunsa maglungag gamit ang rice cooker. Syempre unahon nato kuwaon ang kaldero.
Unya, paghuman, butangan na siya og bugas. So depende na sa imo pila ka tsupa kay ako duha ka tsupa lang na. Unya, paghuman, kilison og maayo. Mekos-mekos na nimo diha ha. Kilis-kilis sa jud na maayo. Ayaw ka katong magkilis katong gikan ka sa CR ha. Basig ang katong flavor sa gikuptan nimo dito sa CR maapil diha. <laughs>
O, mauna na karon gihuwad na pud nato kabar karon atuan na na siyang i-level. Ako kasi maglungag kung asa ang katong bugas dito pud na kutob ang tubig. So ikaw na, depende na sa imo, di na ko magbuot, bahala na ka. Tarunga lang jud na ninyo pag level na katong dili malata ang tubig kay kung malata na, bahala mo, ibig sabihin na wa jud mo nagtanaw sa akong tutorial ba. Unya pag human nimo kilis kay trapuhan na sa ugan nga trapo kay kung dili nimo na trapuhan, ibutang lang nimo diretso sa rice cooker mo kirig ka diha. So mauna to na human na nimo siya trapo, so ibutang na nimo na diha sa rice cooker kabar takluban na na nimo. Unya isaksak na ng saksakanan, paghuman pitsihon na unsay pitsihonon. So maura to, ing ana lang ka easy ang maglungag. O copy na nimo ha. Kuha na nimo ha.